Ang biko ng mga Koreano.
Meow, meow. Hello mga kabisdak! <laughs> Naging pusa na si Bisdak in Korea. Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! Happy, happy New Year! Happy New Year mga kabisdak! Year of the Snake na no, 2025. Ay go. New Year na bukas mga kabisdak. Today, December 31st, ang huling araw ng ating 2024. Busy na ba ang lahat sa paghahanda ng ating mga pagkain at mga prutas na bilog-bilog? Yung mga polka dots natin dyan na mga dress ay ihanda na yan mga kabisdak. Ang mga New Year's resolution dyan, ihanda na na magpapapayat na sa 2025, na hindi na mangungutang sa 2025, hindi na magmarites sa 2025, <laughs> hindi na mag-cheat sa 2025. Aha! <laughs> Bantay lang mo ha. Wala nang cheater sa 2025. So, dito sa Korea mga kabisdak, hindi po sila nag-celebrate ng New Year every January 1st, no? Dahil yung lunar calendar po ang kanilang sinusunod, yung Chinese New Year po mga kabisdak. So, walay na naman. Walay pag Pasko, walay din pag New Year. So, ganyan kami kabihind dito sa <laughs> South Korea mga kabisdak, no? So, ang ginagawa namin sa January 1st is wala lang, nasa bahay lang. Kasi nga kapag lumalabas kami, ang lamig-lamig naman guys. So, tingnan lang natin kung ano ang pwede namin gawin sa January 1st. Pero yun nga, ang New Year namin, Chinese New Year, sa January 29. So, dyan pa lang kami maghahanda guys. January 29 po ang aming New Year. Pero bawi naman kasi 4 days na holiday po ang New Year dito mga kabisdak.
Busy
Busy at kakaiba po ang pag-celebrate ng New Year dito guys, no? Tinatawag nilang Solal, ang kanilang New Year Solal.
Siyempre,
Siyempre, i-vlog ko yan para maipakita ko sa inyo kung paano sila nag-celebrate ng kanilang New Year. Itong video na ito mga kabisdak ay kuha pala ito last week nung nandito pa si Bianan. Kasi ngayon is 1 week na po si Bianan nasa Seoul dahil nga may eye operation po siya.
Ito po yung mga ginawa namin noong isang linggo.
Naalala nyo guys yung pinakuluan namin sa labas, yung 3 araw na pinakuluan namin sa malaking kawa. Ayan po yung dinosaur. <laughs> Yan po yung mga buto-buto ng baka guys, no? O yan, yung mga puti-puti sa pinakaitaas, yan po yung natutulog na mantika. So, lang muna ni Bianan yung mantika dahil hindi po namin yun kinakain.
Tinanggal
So yan na po yung natira, yung pinakasabaw talaga yan, concentrated na sabaw ng baka mga kabisdak, yung buto-buto ng baka. Para na siyang jelly tingnan kasi pinalamig na siya, kaya yan, para siyang jelly tingnan. Pinoportion-portion namin ito, nilalagay namin sa plastic para hati-hatiin na mga kabisdak. Good for one meal po ang isang plastic. Kung gusto namin ng sabaw ng baka, yan lang po ang aming dinidefrost at saka iniinit. Pinapa-boil namin mga kabisdak, saka namin kinakain. At pwede rin kung gusto namin ng mga mandugok, yung dumpling soup, or iba't ibang mga soup na kailangan ng flavorful na sabaw, yan po ang aming ginagamit mga kabisdak. Sa freezer siya ilalagay para maglunglas talaga, para maimbak natin ng mas matagal, kahit hanggang next year pa yan mga kabisdak ay okay lang. Maganda din ito mga kabisdak, no, 'di ba sa Pasko ay magluluto man tayo ng spaghetti, salad, biko. So para hindi na tayo paulit-ulit magluto pa ng spaghetti sa next year, ay if frozen na lang natin, no. Hindi man masisira mga kabisdak, bagong luto, bagong haon, palamigin mo, saka mo ilagay sa freezer ay okay pa din yung lasa. Para isang hugasan, isang lutuan lang mga kabisdak, nakasave ka sa time, nakasave ka sa iyong energy. <laughs> Applicable din yan sa rice para hindi ka na everyday nagaluto. Ilagay mo lang sila sa baunan, tas ipasok sa ref. Tas initin mo lang, i-microwave mo lang kapag kakain ka na. So ito po ang aming lunch. Nagpakulo po ako ng sabaw para sa ating sungmyeon gamit ang radish. Half ng radish na yan ang ginamit ko mga kabisdak. Meron din tayong onions, red onions. Kalahati ng red onions ang aking ginamit. Pati yung kanyang balat, hindi ko po tinapon. Hinugasan ko lang mabuti yung balat kasi nakaka-add ng flavor daw yung balat ng sibuyas. Ito po yung mga sea tangle dried dashima. At naglagay din ako ng mga dilis. Ayan po guys, dilis. Tapos itong dried na shrimp. Maliliit na shrimp mga kabisdak. Nasasarapan pa ako sa sabaw niyan. Simple lang. Ano ba? Swabe. Swabe yung lasa. Simple lang. Para siyang lauoy. Bisaya version ng sabaw. Nilauoy na kamunggay. Nilalagyan lang ng buwad. Buwad or dried fish at saka tanglad. Ay kay sarap-sarap na ng sabaw mga kabisdak. I-flex ko lang itong aming kamote nga na-harvest namin last October. Itinanim ni Kuya Sadam at Lungkoy ng aking mga kapatid. Umuwi na po sila Kuya Sadam at Lungkoy mga kabisdak. Sa mga nagtatanong sa akin noon, last September 30, umuwi na po sila. So sila po ang nagtanim dito, pero kami ni Daddy Insoy ang nag-harvest. October kasi namin to hinarvest mga kabisdak. Iniimbak namin sila dito sa loob ng bahay kasi nga kapag sa labas masyadong malamig man guys. So dito na lang siya. Hanggang next year pa yan namin kakainin at yan na rin ang gagamitin namin itanim para next year. Ang mga maliliit na kamote ang una naming kinakain. Yung mga malalaki is nire-reserve namin for the future. <laughs> Itong piniprito ko ay tinatawag na yakbap. Yan po ang biko ng mga Koreano. O, si Kun Uni po ang may gawa dyan mga kabisdak. Parang na-vlog ko yata yung paggawa niyan. Galing po yan sa freezer. Ganyan po sila magawa ng biko. Maramihan. Tapos pinoportion-portion. Binabalot, nirarap nila sa plastic. Tapos nilalagay sa freezer. Dinifrost ko lang at pinirito. Mas masarap kasi yan pag pinirito. Sa sesame oil ko siya pinirito mga kabisdak. Ang kaibahan lang ng kanilang biko is wala po silang nilalagay na coconut milk. Yung pampatamis nila is brown sugar lang.
Nilalagyan nila ng jujube or yung dechu, chestnut, peanuts, at raisin.
Masarap.
Sarap naman siya pero winner pa rin ang biko natin dyan sa Pinas dahil may gata man tayong nilalagay, no, pampadagdag ng flavor. Yung sabaw na pinakuluan ko kanina, yun po ang aking gagamitin para dito sa ating somyeon, itong ating noodles mga kabisdak. Ito po, first time kong gagamitin. Rice noodles, binili ni Kun Unni para daw kay Biyanan, para healthy living na daw si Biyanan. <laughs> Mas healthy daw kasi ito, gluten-free. Tapos ito talaga yung regular na ginagamit namin. Ito nasa kabila, itong yellow na noodle, fresh noodle. Para sa akin, itong fresh noodle ay mas masarap kumpara dito sa rice noodle mga kabisdak.
Para
Yung rice noodle ay parang wala talaga siyang lasa. So ito ang kanilang strand, magkaiba sila ng strand mga kabisdak. Siyempre, dahil magkaiba man sila ng ano guys, <laughs> magkaiba man sila ng pinanggalingan.
simple
Simple lang itong pagkain at mabilis ding ihanda. Magpakulo ka lang ng sabaw, tas pakuluan mo din itong noodles, ilagay mo lang siya doon sa sabaw. Yan na guys. Ito pala yung old way ng pagsulat ng mga Koreano guys, no? Paano siya guys? Pa vertical, hindi na pa horizontal, di ba? Ngayon is pa horizontal naman sila magsulat. Noong mga old Koreans pa yan, paano sila, pa vertical silang magsulat mga kabisdak. Ang nakasabi pala dyan sa nakasulat is kung sino man ang makabasa nito, sisurtihin siya sa 2025.
ang
<laughs> Dadami ang inyong blessings, magkakapera kayo, magkaka-boyfriend kayo, magkaka-house and lot kayo. <laughs> Sana all. <laughs> So bitaw guys, handmade daw ito. Oh, handmade tapos is made by the traditional process mga kabisdak.
and it is
So malalasahan mo daw yung kanyang yennal, old taste ng Korea, parang ganon, yennal mat.
ang rice
Rice noodles ang aking ginamit dahil nga healthy living naman si Biyanan. So yan po siya mga kabisdak.
아니요, 약밥.
Ihalo, papakuluan mo yung noodles hanggang lumambot, tapos ihalo mo sa iyong sabaw na ginawa kanina, yung may maraming dashima at may onions.
네.
At tinapingan ko lang siya ng kinatkat na mga gim.
아,
So kaming tatlo lang kasi linggo man ito mga kabisdak, na una na pong kumain si Little Insoy.
Pagkatapos
Pagkatapos ng aming lunch ay nakisuyo ako kay Daddy Insoy na magpa-reserve sa salon na pinagtatrabahuan ni Kim Hira.
2 o'clock start your salon.
Si Kim Hira po ang anak ni Chagon Unni, yung kausap ba ni Daddy Insoy nung Pasko.
8:30.
Ha? 2 o'clock start the salon, 8:30. 뭐야?
2 p.m.
어.
Your salon.
어.
8:30. What? 8:30 p.m.
I don't understand 2 p.m.
8
the salon and then 8:30.
2 p.m. start your salon. It finish잖아 그냥 before 8 o'clock.
아, 그래.
이게 뭐 마이랍인가 이게?
2 o'clock your salon, 8:30. How can you understand?
8:30 헝헝이라고. 8:30 헝헝이라고. 하고.
Nagre-reserve na si Daddy Insoy sa ating salon session with Hira, Kim Hira. At tayo po Hira. Ganito mag-reserve ng salon. Sa Suwon City po ito na salon kasi taga Suwon man sila si Chagun Oni. Oh, Hira, Hira, nasaan si Hira? Yan po si Hira. Wiuso, yan po si Kim Hira mga kabisdak. Yan, pamangkin ni Daddy Insoy. Ganda siya mga kabisdak. Maganda si Hira, uy. Mga Korean beauty, oh. At parang artista talaga si Hira ba?
아니, 카메라 effect라고요.
Ay, bahala na. Basta hipo. <laughs> Go. Tingnan nyo sa personal.
여기서
Magkamukha naman talaga. Bully talaga.
예약 여기 있다. 예약.
Yaya Kriser. Bully yan si Daddy Insoy mga kabisdak.
예약.
So ayun, hindi natuloy po ang ating salon, yung pagpa-reserve. Kinancel na lang namin ang pagpa-reserve sa salon na pinagtatrabahuan ni Kim Hira. So abangan nyo na lang guys sa February. Promise ni Daddy Insoy sa February pupunta daw tayong Suwon City. Excited na sana si Ajuma, ha? Pero sige lang, huwag nating ipilit ang hindi pwede, no? May tamang panahon sa lahat. Kung ang mga plano natin, ang ating mga wishes, ang ating mga prayers sa 2024 ay hindi pa natupad, huwag mag-alala dahil baka next year na ang iyong panahon mga kabisdak.
됐어. 원하는 스타일로 잘해줘요. 여기 이게 리뷰다 이게. 원하는 스타일로 잘해줘요. 138 친절해요. 시술이 꼼꼼해요. 자, 메론 negative가 있나? 아, 손이 빨라요. 손상이 적어요. 무시 all good 그 리뷰잖아. 뭐야? 정말.
All good review, ande.
아이, 뭐, siempre somebody meron complain이지 무슨 뭐 how can make him everybody concentrate냐? 아이, satisfied냐? Satisfied냐?
Dumating ang ating tripod mga kabisdak. Oh, ito yung sa akin to. Oh. Mahaba ang apelyido. Wow! May bago na tayong tripod. I-unbox natin yan mamaya. Nasira na kasi ang ating kauna-unahang tripod. Nung nagsimula akong mag-vlog mga kabisdak, last year ay bumili ako ng tripod, no. Tapos nilaro man ni Little Insoy, inupo-upuan man niya. So ayun, nabali po yung holder ng cellphone. So ito, nakakita ako sa Coupang, sa online market dito sa Korea. Ano, nabili ko siya guys ng 35,000 won, nasa 1,200 pesos. Pero sale na po yan siya. Original price niya ay 75,000 won. So half price po mga kabisdak ay nag-sale siya. So ginrab ko na. Oh, mukha man akong sale. <laughs> Pero kahit na sale siya mga kabisdak, hindi ako nang hinayang kasi ano siya, good quality. Matibay, tas hindi siya katulad nung anong mumurahin man yung binili ko una mga kabisdak, tag 10 manon lang, tag 500 pesos lang yung unang tripod ko. Ito is medyo nag-level up na tayo kasi tag 1K na ito, no, 1,200. Ipapakita ko sana sa inyo kung ano ang itsura niya, pero hindi ko man siya, ano, hindi ko alam paano i-assemble or paano ba ano yung ano guys. <laughs> So basta ayun na yun.
<laughs> Ipakita ko na lang sa inyo next time kung anong itsura niya. Bago matapos ang ating vlog ay nais ko lang batiin ang ating mga viewers ng isang happy, happy, prosperous New Year sa inyong lahat mga kabisdak, especially kay Ma'am Sarah Jane Ocampo, Engel Jew, Escoto, Cesar, and Andres family in Bossier, Louisiana, USA. Happy New Year po sa inyong lahat dyan. Happy New Year to Magaysay family from Poblacion de Dueñas, Iloilo City. Shout out de Belen Valdueza family in Kapalong, Davao. Greetings from Inday in Lopez, Quezon. Happy, happy New Year po sa inyong lahat dyan. At kay Ma'am Maricel Reyes from Ternate, Cavite. Salamat po sa inyong palaging panonood at pagsuporta sa ating vlog. Special mention po sa aking kauna-unahang supporter, kauna-unahang viewer, subscriber, commenter, Sir Go. <laughs> Thank you so much sa inyong suporta, Sir Go. Ha, hanggang ngayon ay nandito ka pa rin. I appreciate that much, Sir Go. Ah, napa-English tuloy ako ba? <laughs> Since last day naman ngayon ng 2024 ay nais ko lang pasalamatan ang ating mga supporters, ang aking mga kabisdak sa pagsama nyo sa akin ngayong taon. <laughs> Hopefully ay magsama-sama pa tayo next year at sa mga susunod pang taon. <laughs> Congratulations po sa inyong success this year, sa ating success this year, at sana ay marami pang blessings na darating sa 2025. At sa mga taong nadapa sa 2024 ay pilitin nyo pong bumangon. Babangon po tayo sa 2025 habang buhay ay may pag-asa. At sa mga taong may pinagdadaanan ngayon ay keep praying, have faith, magiging okay din po ang lahat. Special mention po sa aking auntie nga nagasuffer ngayon ng cancer. Magiging okay din ang lahat, Auntie Lulit. And keep in mind that difficult road leads to beautiful destination. Magiging okay din ang lahat, Auntie. Fighting sa lahat ng mga may pinagdadaanan. Laban, laban po tayo sa buhay. Makakamit din natin ang matamis na tagumpay. Oh, ito, hindi talaga ito matamis itong lemon na to, no? Maasim talaga to siya mga kabisdak. Sing asim po ito ng kilikili ni Daddy Insoy.
Napabili
Napabili ako nitong lemon kasi ang ano siya guys, ang mura niya. Yung isang pack may 10 piraso ng lemon. Yung price niya is 5,000 won lang. Nasa 200 pesos. O diba yung usual na price niyan mga kabisdak ay nasa 500 pesos po ang isang pack.
Bumili na din
Ako ng pipino para gawin ko siyang lemon cucumber water or lemon cucumber drink. Ano bang tawag sa inyo dyan? Basta nakita ko lang man to sa ano guys, online.
Nakaka-cleanse
Nakaka-cleanse daw kasi ito, nakaka-detoxify ng mga toxin sa loob ng ating katawan. O sige, go na for the go. Hiniwa ko na lang siya. Hiniwa ko na lang siya. <laughs> Hiniwa ko siya ng maninipis, yung ating cucumber, pati na rin ang ating lemon. So ganyan kami pis mga kabisdak para magsilabasan talaga yung kanyang mga juices. Hindi pa ako nakontento sa manipis na hiwa. Dinukdok ko pa talaga sila ng almirez. Oh,
Kunti lang, very light, very light. <laughs> Parang Koreano naman ako eh, very light. Very light lang na pagpukpok.
Napansin ko ang dila ko mga kabisdak, hindi na po ako masyadong nakapag-pronounce ng letter L. Oh, puro R na lang. Ay nako.
Dito
Dito sa Korea kasi wala sila yung R bitaw na sound mga kabisdak. Yung R at saka L nila parang pinagsama na no, yung parang palang na. <laughs> So ayan, nilagay ko sa ating pitchel ang ating dinukdik na hindi siya masyadong pino na pagkadikdik guys. Yung light lang na pagdikdik ba, basta lang lumabas yung katas. Gusto ko kasi na malasahan ko talaga yung katas ng pipino at yung lemon. Nasa living area pala si Daddy Insoy nung time na yan at naamoy niya po ang baho ng lemon. Sabi niya ang sarap-sarap daw ng amoy ng lemon. So pumunta na rin siya dito sa kusina at nakiusyoso na din. Sabi ko hugasan mo yan. Uy, hindi niya sana hugasan, diretso lang inom. Ay naku, mababash tayo niyan Daddy Insoy, hugasan mo yan. Ano naman itong ating Daddy Insoy? Hindi na niya ginamit ang baso guys. Hinugasan lang niya ang baso, hindi niya ginamit. Tapos ininom niya diretso from the pitcher to his mouth. <laughs> Ay, naku, maasim daw. So nagkuha siya ng honey. Lalagyan daw niya ng honey, which is very good idea. No, nagustuhan ko po ang idea niya na lagyan ng honey. Hindi po nasarapan ang ating Daddy Insoy. Ang sabi niya ay parang honey water lang daw ang lasa. Pero para sa akin, oy, ang sarap-sarap kasi ako man ang gumawa. Love your own. <laughs> So, i-chill lang natin ito. Ipasok lang natin ito sa loob ng ref kasi mas masarap man ito kapag ano siya guys, chill. Yung medyo malamig-lamig ba. Ganyan po ang kanyang itsura. Dapat makonsume mo yan lahat within one day. So, kaya ko din naman ubusin ang isang pitchil mga kabisdak. Ganyan po ako kaano. Ganyan po kadami ang aking iniinom na tubig.
Tinatry
Try ko po talaga na mas maraming tubig ang inumin. And that's all for today's video mga kabisdak, no? Alam kong busy-busy na kayo ngayon kasi nga New Year naman. Happy New Year po mga kabisdak! Ingat lahat!